Sobrang labo. So,
Smarty Pack yung nagbebenta sa atin eh.
oh, Smarty Pack. Side seal. So, ito muna first.
Ay, hindi. May damage dito. Damage.
May damage to dito.
Butas.
Pero butas lang. Oh, meaning to say, na-drop yan. Butas eh. Tingin. Damage. Smarty Pack. So,
Dito pa po. May butas pa po.
<clears throat> mag-unbox na kami ni Ram. Ram, get ka na ng ano, scissor.
Kaya mo nang
Or vlog na agad. So, dumating sa amin ay there's no irregularities.
Yun. May irregularities dito.
Sige, go. Itong video na to ay para sa mga hilig mag-game ng batang 90s to 2000. Yan ang pangarap ninyo. Sabi ko kasi kumuha ng pen. Sealed din siya. Super sealed. Wait.
May damage dyan po. May dent.
Saan?
Dent dito po.
May dent. So, yan siya. Pero may plastic siya. Ay, nakaganito. Pero may dent. So, umorder kami ng isang package na to sa TikTok Shop. Dumating agad within 2 days. So, ang tinatawag niya ay ang K8 Pro. Okay? So, K8 Pro TV and Game Stick. So, para siyang <laughs> PS5 na may Xbox feels. So, ito yung itsura niya. Meron siya tinatawag na Android plus ATV plus game. 40,000 built-in games.
Yun.
Full HD. Video streaming.
8K, 4K.
8K, 4K decoding. Micro SD slot. Wi-Fi, ato? Wi-Fi enhance. Ito yata sa Wi-Fi connectivity, 2.4 Hz, tsaka may 5G. Android 12.1.
You know.
Tapos meron pa sila tinatawag dito yung 8K plus Ultra HD games. Ito ang pinaka-specification, mabilisan lang CPU natin. Ano ba to? H313 quad core GPU G31 Open GL 3.2 RAM, 2 gig lang ang RAM.
GL.
ROM 16 gig, micro SD slot up to 64 GB, upgrade of ano OTA, over the air. Android version 12.1, video encoding 1080p, 60 fps, 1080p, 30 fps. HDMI 4K, 8K, 4K, 2K. Ito lang, sana maging totoo at maging practical tayo. Meron sila tinatawag na 12 months warranty.
You know.
Nabili ko ito kay Smarty Pack, TikTok Shop.
You know.
Tapos, we now use 30% less paper in our packaging. YouTube,
Yun.
Bola lang yan.
Spotify, Netflix. So, ito ang magiging itsura natin. So, unbox na natin ito within the bit now.
Dapat here sa front.
So, dumating na to using our order shop sa TikTok shop. Thanks to our neighbor, siya ang <laughs> nagbayad muna.
<coughs>
Ayan, so yun nga lang, may dent tayo dito. Syempre, nakita nyo naman, pero may video na ako dito.
You know.
Pero nakasealed naman and unopened. So, bubuksan na natin kung anong inside itong K8 Pro TV and Game Stick. So, dito pala ay sealed siya, may plastic pa. Okay, ito na. Kinukuha na ni Ram. Dahan-dahan, baka masira, syempre. So, what's in the box? Wala nang laman dito, okay? So, mga papel-papel na lang yan. So, mamaya na tayo dito. O, ano pa meron dyan?
You know.
So, may tinatawag tayo ditong dongle. So, ayan na, dongle, wifi dongle. Or baka Bluetooth yan. Tapos, meron tayong tinatawag na controller. So, yung controller niya, medyo heavy din naman in the bright side. Pero, plastic materials natin, a little bit cheap, syempre. <laughs> Kasi yung ating controller is ang gamit ko ay yung Nintendo. Ayan. Xbox ang gamit ko. Basta yun na yun. Pero to, feel na feel, eh medyo hindi okay. Buttons. Crisp naman siya. Pindutin. Ayan. Ayan. Kay Ram, meron din. Okay. So, baka kailangan lagyan ng battery.
May laman pa.
Kailangan nga lagyan ng battery. Double A.
<laughs> Double A.
Ayan. Okay, gagastos ka dito double A kasi wala yata sa packaging. Ano pa meron, Ram?
You know.
So, ito na yung remote. Kasi ang binili kong game stick po is yung tinatawag natin Android TV. So, meron din siyang TV connectivity. Pang Netflix din yan. So, bakit ako bumili nito? Dapat binili ko na lang yung tag 600 or 700 kasi ang purpose ko nito, pag nasa out of town ka at may TV ka, pwede kang gumamit ng ganito.
Ano kaya yung purpose nito?
So, ano daw ang purpose nito? Sabi ni Ram. So, syempre, babasahin natin yung manual niyan. So, meron siyang jack. Ayan. Palagay ko ito yung Bluetooth. And then, ano to? HDMI. Ito HDMI. Ano to? USB to type ano to? Hindi siya type C. Micro SD. Ayan. Yung mga sinauna pa. So, wala na siyang laman. User manual. So, may mga guide tayo dito. Tinatawag natin na Android TV user manual. So, sabi dito is meron siyang tinatawag na insert SD card, powered of box, power cable, not plug. So, may mga guide-guide siya dito. So, syempre, titignan na natin siya sa TV kung gagana. So, yung SD card pala is nandito na siya sa, parang nakakabit na siya. So, ito na yung ating game stick. O, diba? 8K Ultra TV game stick. Sana lang gumana ka. So, not sure ako, pero kinabit pa rin namin using their HDMI. O, diba?
Ganyan yung itsura niyan. So, nakaboot up na kami. So, sinaksa ko to. Yun pala is yung wire kanina na yung parang sa lumang micro something na saksakan. Yun pala yung pang power. So, nakakonect siya sa kuryente. Power bank siguro pwede. Tapos, magla-light up siya ng blue. Itong HDMI nakakonect sa likod. Pero siguro palagay ko kahit hindi na to kailangan eh. Ayan, basta rekta. Tapos itong blue, hindi ko alam kung para saan to, pero kinabit ko na lang din. Wi-Fi. Ito palagay ko Wi-Fi to. Wi-Fi dongle to. Okay. So may mga instructions tayo dito. TV box, no? Press and hold the left and right buttons while keeping the uncharged. Unchange. O yan. While pressing the button, the LED will flash. So ito ang mangyayari. Remote control connected. Pag lumabas daw to, hindi daw to may skip. Ewan ko tong box na nabili ko. Sabi hindi na daw kailangan mag-sign in. Pinagsa-sign in kami dito. Lintik yan. So yung sa amin, kailangan pa mag-sign in. Ewan ko, pa-comment na lang ako. Ganito pala ka-stressful to. Kala ko kasi plug and play. So ito na! Your game box is powered by Android TV.
Let's go!
Next mo na. So nauna namin ni Ram. So sa amin kasi ang binili namin game box is worth 1,000 plus. Ito yung may tinatawag nating TV or yung MXQ Pro na pinaghalong ganito. So may tinatawag tayo, no? Yung sa left is MAME, GBA, N64, GBC, GB, Famicom, PSP. Ayan, madami. Madami kayong pagpipilian dito. So, tatry natin kung ano meron sa game na ito. So, sa remote ng TV namin is kailangan pa ng AAA. Dito naman sa mga controller is kailangan ng dalawang AA. So, dalawang controller to. So, bumili kayo ng rechargeable para hindi kayo masunugan kasi sayang ang pera kakabili ng mga battery. So, napili namin ay Metal Slug. So, hinanap ko yung game ng Vice City kasi meron tong GTA, pero well, kasi syempre, ba't ka magpapakahirap dito? Ang piliin mo sa laro na ganito para sa akin, yung magkakaband kayo ng anak mo. So, ang pinili ko ngayon ay yung tinatawag natin na Metal Slug Insert Coin. So, hanap tayo ng barya. Kasi insert coin daw nakalagay. So, insert coin tayo. Okay, based on my observation in this is parang laggy yung tinatawag natin sound effect niya. Hindi ko lalagyan ng sound kasi magkaroon tayo ng copyright. Pero yung game itself, basta hindi maglalag yung game, pero may mga onting hiccups, pero para sa akin, goods goods na to. So, nakikita nyo naman, playable naman siya, no? Kung nakikita nyo. Pero, nasa inyo pa rin naman kung gusto nyo bumili. Ang piliin nyo na lang yung tag 600-700. Kaya ako bumili nito, yung parang may Android TV is, hindi natin alam eh, kung kakailan natin kailanganin yun. At least kahit papaano gumana siya. Sa TikTok shop ko siya nabili, sa Smartifact Technologies ko siya nakuha sa TikTok. Yung nagla-live yon. So, gumagana yung buttons natin. Ayan. So, yung akin may indicator na red. Tapos yung kay Ram is green. So, wala na akong pake kung ano yan. Basta as long as, alam mo naman tayo mga Pilipino, basta gumana, goods na yan. Ayan, kung nakikita nyo, parang may hiccups. Kasi tignan nyo ha. Asa na tayo? So, continue.
Press select a lot of times. That's where you get coins.
So, pindot-pindot lang tayo. Pero palagay ko walang hiccups yung ano. Yung sa sounds lang.
Banana.
May hindi siya crisp. Pero goods na yan kasi ito paano makabanding mo, makakalaro mo yung anak mo sa ganito, no? Ayan. So, nagkakaroon siya ng technical lag kanina nung na-try ko. Ayan. Pero at least kahit paano, gameable pa rin. So, ang dami siyang games, no? May Game Boy Advance, N64, GBC, correct me if I'm wrong, man. Yung iba Game Boy, Family Computer, PSP. Madami, madami kang pwedeng pagpilian sa game na to. Yun nga lang talaga, kanina may onting hiccups. Pero syempre, ano expect mo talaga sa ganitong budget meal. Pero kung tatanungin mo ako kung sulit to, ang sulit para sa akin is yung tag 700 pesos. Yun na lang kunin mo, hindi na yung pwede maging smart TV kasi smart TV na to. Pero bumili pa rin ako noon, is just in case lang, di ba? Pero nakakonect ako sa power. Yung mic, yung maliit pala na parang USB-C is ito na siya. I-connect mo siya sa outlet namin kinonect para magkaroon siya ng power. Kala ko kasi may power na siya using the HDMI, hindi pala kailangan pa ng power source. So, sinaksak namin lahat and then ito, gumagana naman. So, kung tatanungin niya kung sulit talaga to, is para sa akin, eh, sulit naman talaga. Yun nga lang, piliin nyo na lang yung tag 700. Bring back memory para sa mga batang 90s. Ang dami ng games na to dito. So, kayo na lang mag-ano. Parang ito ata is, I think, CPS2. Ayan.
Plato.
Ewan ko kung anong PS2 yan.
Wala akong problema yun.
So, madami. Ewan ko kung PS2 pero parang hindi. PSP or something. Pero well, para sa akin, sulit siya. Ha? Para 7, 1 plus yung binili namin kasi para maging smart TV pa siya. Pero yung mga tag 700, goods na kayo doon. Pero ito binili ko. Okay? So, TikTok shop lang ako nakabili. Dumating agad siya. 1 year warranty daw as they claim on the box. Hopefully, hindi pa magsara yung company na pinagbilhan ko bago magkaroon to ng issue. Okay? So, ang dami pala. Yung GTA pala nasa PSP option, no? So, 40,000 games. Pero, ang games naman is pwedeng i-downloadable. Pwede kayo mag-re-download kung ano man. Pero ako, I stick with it with this. Baka ma-void ang warranty. So, para sa akin, okay siya. Kung gusto nyo lang bumili ng ganito, maglaro-laro kayo, chill kayo ng anak mo. Okay na to kasi parang PS5 pills din tong remote nila. And yun nga lang, yung PS1 ay yung controller 1 nito is medyo heavy, yung isa is hindi. Pero easy to use lang. Madali lang siya talaga. Okay? Yun lang. So, yun lang. Loko toy. Bye-bye.